iyon ay ang pinagpalang araw ng Sabat. Sa pagsalubong natin sa Sabat na ito, marami akong naisip. Anong uri ng landas patungo sa kaharian ng langit? Ang ipapakita ng Diyos sa kanyang mga anak sa pamamagitan ng Sabat na ito? Tuwing araw ng Sabat, iniisip ko kung paano dadalisayin ng Diyos ang kanyang mga anak sa anong bahagi ng ating buhay at pananampalataya niya tayo dadalisayin sa espiritual para mahubog ang kanyang mga anak sa kanyang larawan. Pinupuno nito ang puso ko ng labis na pananabik. Kaya ngayon, nais kong ibahagi ang sermon na may titulong. Kung pinakinggan niyo sana ako, ano sana ang nangyari kung pinakinggan nila ang salita ng Diyos? Ipinapahiwatig ng titulo ngayon na maraming kaluluwa ang nabibigong mahubog sa larawan ng Diyos dahil hindi nila naiintindihan at isinasagawa ang mga salita ng Diyos. Ano ang natural na gagawin ng magpapalayok sa mga sisidlang hindi nahubog alinsunod sa kanyang kalooban? Wina wasak niya ang mga ito. Isipin kung bakit ginagamit ng magpapalayok. Tanging ang mga sisidlang ganap na nabuo alinsunod sa hugis at kulay na kanyang ninais. Gayun din, kung ang walong bilyong katao na nabubuhay sa lupang ito ay namuhay alinsunod sa salita ng Diyos at nahubog sunod sa Kanyang Kalooban, hindi sana sila hahatulan ng Diyos sa pagkawasa katimpierno. Kaya ngayon, pag-aralan natin ang Biblia sa ilalim ng paksang kung pinakinggan niyo sana ako. Suriin natin ang resulta ng mga sumunod sa salita ng Diyos ng naaayon at ang resulta ng mga hindi. Buksan natin ang Isaiah chapter 48. Isaiah chapter 48. Sa Isaiah chapter 48 verse 17, nasusulat. Ganito ang sabi ng Panginoon ng inyong manunubos, ang banal ng Israel. Ako ang Panginoon mong Diyos na nagtuturo sa iyo para sa iyong kapakinabangan na pumapatnubay sa iyo sa daan na dapat mong lakaran o kung dininig mo sana ang aking mga utos. Ang iyong kapayapaan sana ay naging parang ilog at ang iyong katuwiran ay parang mga alon sa dagat. Hindi ba't ang salita ng Diyos ay nagpapropesiyang kung pinakinggan nyo sana ako, ang inyong kapayapaan sana ay naging parang ilog at ang inyong katuwiran ay parang mga alon sa dagat? Sa mga nabubuhay sa panahong ito, sinasabi ng Diyos na nangyari sana ang lahat ng mabuting bagay na ito kung pinakinggan nyo sana ako. Pero humantong kayo sa ganitong kasawimpalad na resulta dahil sinunod nyo ang inyong mga sariling pag-iisip at katigasan ng ulo. Isinasaalang-alang ito, ang kwento ng asawa ni Lot ay kabilang sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng Biblia. Noong winasak ang Sodoma at Kumura, sinabi ng Diyos na, Huwag kang lumingon. Hindi ba't naligtas din sana ang asawa ni Lot kung pinakinggan niya ang mga salita ng Diyos? Gayunman, ano ang naging resulta niya? Kung pinakinggan mo ako, hindi sana nangyari ang ganitong kasawimpalad na sitwasyon. Lumingon siya sa likuran niya at naging haliging asin. Ang ganitong nakalulungkot na pangyayari ay matatagpuan sa Biblia. Sa lahat ng panahon, sa nakaraan man o sa kasalukuyan, ang mga hindi nakinig sa salita ng Diyos ay naharap sa mga kahabag-habag na resulta. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang dahilan kung bakit ang Israel ay nasakop ng Babylonia, Assyria, at ng ibang mga bansa at naiwala ang kanilang soberanya at naging mga alipin ay na hindi nila pinakinggan ang salita ng Diyos. Kayon din tayo ngayon na nabubuhay sa panahong ito. Kung pakikinggan natin ang salita ng Diyos, magkakaroon tayo ng mabubuting resulta Gayunman, kung hindi, mahaharap tayo sa mga di ka nais-nais na resulta, hindi lang sa lupang ito. Aakayin din tayo ng mga ito sa kabilang mundo na tinatawag na walang hanggang impyerno. Hindi ba't dapat nating iwasan ang mga ganitong kasawimpalad na kapalaran? Hindi tayo pinipilit ng Diyos na sumunod, kundi tinutulungan niya tayo para sa ikabubuti ng ating hinaharap. Sinasabi ng Diyos sa atin na, Hindi ba tinuturuan ko kayo ngayon upang ang mga resultang hinanda ko ay para sa kapakinabangan ng inyong hinaharap? Hindi ba't pinapatnubayan ko kayo sa daan na dapat niyong lakaran para sa inyong ikabubuti? Ang lahat ng sitwasyon ay para ituro sa atin ang aral na ito. Buksan natin ang Genesis chapter 7. At ihambing ang kaso ni Noe at ng kanyang pamilya na nakinig sa salita ng Diyos sa kaso ng asawa ni Lot na hindi nakinig. Sa paggawa nito, umaas ako na pakikinggan ang lahat ng makalangit na kapamilya ang salita ng Diyos para makatanggap sila ng mga pagpapala dito sa lupa at sa kaharian ng langit. Tingnan natin ang Genesis chapter 7 verse 1 At sinabi ng Panginoon kay Noe, Ikaw at ang iyong buong sambahayan ay sumakay sa daong sapagkat nakita kong ikaw lamang ang matuwid sa harap ko sa lahing ito. Kumuha ka ng tigpipito sa bawat malinis na hayop, lalaki at babae, at dalawa sa mga hayop na hindi malinis, lalaki at babae, Kumuha ka ng tigpipito sa mga ibon sa himpapawid, lalaki at babae, upang panatilihing buhay ang kanilang uri sa ibabaw ng lupa. Sapagkat pagkaraan ng pitong araw, magpapaulan ako sa ibabaw ng lupa ng apat na pong araw at apat na pung gabi, aking pupuksain ang lahat ng may buhay na aking nilikha sa balat ng lupa. At ginawa ni Noe, ang ano? Ang ayon sa lahat ng iniutos sa kanya ng Panginoon. Sinunod ni Noe ang lahat ng salita ng Diyos. Bilang resulta, ano ang nangyari kay Noe at sa kanyang pamilya? Hindi ba't naligtas sila noong hinatulan ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng tubig? O kung dininig mo sana ang aking mga utos, ang iyong kapayapaan sana ay naging parang ilog. Hindi kailanman nagsasabi ang Diyos ng anuman nang walang dahilan, tama? Nang sinabi ng Diyos kay Noe na gumawa ng daong, hindi inakala ng mga tao na may sapat na tubig para apawan ang buong lupa maliban sa dagat. Gayunman, ang layunin ng Diyos ay iligtas ang sangkatauhan sa pamamagitan ng daong, hindi ba? Sa likod ng lahat ng ito ay naroon ang walang hanggang plano ng Diyos. Sinasabi ng Diyos, kung pinakinggan niyo sana ako, hindi natin kailanman dapat naburahin ang mga salitang ito sa ating isipan at puso. Hindi ba't dapat nating pahalagahan ang kanyang mga salita at iukit ang mga ito sa ating mga kaluluwa? Magpatuloy tayo sa Genesis chapter 19. Dapat nating isiping anong katuruan ang ibibigay sa atin ng Diyos ngayong sabat. Mga kapatid, Pagpumunta kayo sa simbahan sa araw ng sabat, dapat niyong isipin kung saan kayo nagkukulang at kung paano kayo maitatama at mapapabuti sa salita ng Diyos sa araw ng sabat na ito. Nang may ganitong paghahanda, dapat tayong tumuon sa salita ng Diyos. Umaasa na babaguhin tayo ng Diyos sa araw na ito. Tingnan natin ang Genesis chapter 19 verse 12. Genesis chapter 19 verse 12 At sinabi ng mga lalaki kay Lot, Mayroon ka pa ba kasama? Paalisin mo sa lugar na ito ang iyong mga manugang na lalaki at mga anak na lalaki at babae o sino man sa mga kasamahan mo sa lunsod. Sapagkat malapit na naming lipulin ang lugar na ito dahil sa napakalakas na ng sigaw laban sa bayang ito sa harap ng Panginoon at kami ay sinugo ng Panginoon upang ito ay aming lipulin. Kaya't si Lot ay lumabas at kinausap ang kanyang mga manugang na noon ay mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae at sinabi, Tumindig kayo, magsialis kayo sa lugar na ito, sapagkat gugunawin ng Panginoon ng bayan, subalit ang akala ng kanyang mga manugang ay nagbibiro siya. Ano ang ibig sabihin na tinuring nilang biro ang mga salita ng Diyos? Pinakinggan ba nila ang mga salita ng Diyos? Narinig nila ang mga ito, pero hindi nila pinakinggan ang mga ito ang mga hindi nakinig, kabilang ang asawa ni Lot at ang kanyang mga manugang, ay nawasa kasama ng Sodoma at Gomora. Makikita natin ang mga record na ito sa Bibliya. Pumunta tayo sa verse 26, chapter 19, verse 26. Sa verse 26 na susulat, Subalit ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran niya at ano ang nangyari sa kanya? Siya ay naging haliging asin. Ang lahat ng record na ito sa Biblia ay nagtuturo sa atin ng parehong aral sa Isaiah chapter 48. Ang ibig sabihin ng Diyos ay, Kung dininig mo sana ang aking mga utos, ang iyong kapayapaan sana ay naging parang ilog. Natanggap nyo sana ang napakaraming pagpapala. Gayunman, dahil hindi nyo pinakinggan ang aking mga salita, nakatanggap kayo ng gayong kasawian. Kung titingnan natin ang kasaysayan ni Gideon, siya ay pinili ng Diyos at nakatanggap ng isang dakilang misyon na iligtas ang mga Israelita. Sa digmaang iyon, kung saan kinailangan makipaglaban ng mga Israelita sa hukbo ng Midyan, sinabi sa kanila ng Diyos na bawasan ang bilang ng mga mandirigma sa kanilang hukbo na may 32,000 kalalakihan. Mas malaki ang bilang ng hukbo ng kaaway. Ang bilang na 32,000 ay napakaliit para labanan ng isang hukbo na may libong mandirigma. Gayunman, sinabi ng Diyos na napakarami nila dapat nang umuwi ang mga natatakot. Kaya 10,000 lang ang naiwan. Pagkatapos, muli pang sinabi ng Diyos na napakarami pa rin nila, bawasan ang kanilang bilang. Kung iisipin natin ito gamit ang pananaw ng tao, ito ay hindi makatuwiran. Para manalo sa digmaan, kailangan ng mas maraming mandirigma. Pero ang kalooban ng Diyos ay patuloy na bawasan ang mga mandirigma. Ang hukbo ni Gideon ay nabawasan mula 32,000 sa 10,000 at mula 10,000 sa 300. Sa pamamagitan lang ng 300 kalalakihan, natalo niya ang 135,000 kalalakihan sa hukbo ng Midian. Ang kasaysayang ito ay nakarecord sa Biblia. Hindi ba't nirekord ng Diyos ang eksaktong nangyari sa araw na iyon sa Aklat ng Judges? Nasusulat na kung pinakinggan sana nila ang salita ng Diyos. Sinasabi ng Diyos, o kung dininig mo sana ang aking mga utos, ang iyong kapayapaan sana ay naging parang ilog. Mga kapatid, pareho ito sa panahon natin ngayon. Ang pagsunod sa salita ng Diyos ay gaya ng paggawa ng palayok. Ito ang proseso kung saan ang palayok ay mapagbiyayang hinuhubog alinsunod sa kalooban ng Diyos. Gayunman, kung sasabihin ng palayok na hindi ko gusto ang kulay at hugis na ito at kumilos sa sarili nito nang hindi nauhubog alinsunod sa salita ng Diyos. Ano ang mangyayari sa palayok na iyon? Ito ay wawasakin sa, sa huli. Ngayon, isipin natin ang mga salita ng Diyos na kung pinakinggan nyo sana ang mga salita ng Diyos, ang inyong kapayapaan sana ay naging parang ilog. At tanungin natin ang mga sarili ng bakit tayo binigyan ng Diyos ng mga ganitong salita? Hinuhubog tayo ng Diyos para maging kawangis natin siya. Kung gayon, ano ang gagawin niya sa mga sumusuway sa kanyang mga salita? Sinabi ng Diyos na, sila ay hindi papasok sa aking kapahingahan. Ang ibig niyang sabihin ay, hindi sila makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi tayo dapat na maging tulad ng asawa ni Lot o ng mga manugang ni Lot na nabigong sumunod sa salita ng Diyos. Para sa ating sariling kapakinabangan, hinuhubog tayo ng Diyos sa espiritwal. Sinasabi ng Diyos, hindi ba't nagtuturo ako sa inyo para sa inyong kapakinabangan? Hindi natin dapat napabayaan ang mga salita na ibinigay sa atin ng Diyos para sa ating kapakinabangan. Isipin ang tagumpay ni Gideon, gayon din ang tagumpay ni Moises. Noong nilabas ng Diyos ang mga Israelita sa Ehipto at ipinadala ang sampung salot, ginawa lang ni Moises ang iniutos sa kanya ng Diyos sa simpleng pagsunod sa salita ng Diyos, ang napakalaking gawain na hindi nalutas ng mahigit apat na raang taon ay agad na nalutas. Kagulat-gulat na pinahintulutan ng faraon ang mga Israelita na lisanin ang Egypto. Tila imposible at di ka paniwala ito, pero ito ay nangyari. Kaya gaya ng nasusulat sa Isaiah chapter 48, O kung dininig mo sana ang aking mga utos, ang iyong kapayapaan sana ay naging parang ilog. Nang kumilos si na Moises, Gideon, Lot, at lahat ng iba pa alinsunod sa mga katuruan ng Diyos at sa kalooban ng biyaya ng Diyos. Pinagkalooban sila ng Diyos ng kapayapaan na naging parang ilog. Hindi ba't ipinapakita ng katuroang ito kung anong uri ng pananampalataya ang kailangang taglayin natin na mga nalabi sa binhinang babae para makatanggap tayo ng kaligtasan at makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit? Kabilang sa napakaraming salita na ibinigay ng Diyos sa araw na ito, tingnan natin ang Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Tingnan natin ang chapter 24 verse 13. Subalit ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahahayag sa buong daigdig bilang patutuo sa lahat ng mga bansa. At pagkatapos ay darating ang wakas. Pinahintulutan tayo ng Diyos na ipangaral ang Ibanghelyong ito sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Hindi ba't ang Ibanghelyo ng Kaharian na dapat maipangaral sa lahat ng bansa ay ang misyong ipinagkatiwala sa atin? Pumunta tayo sa chapter 28. Tingnan natin ang Matthew chapter 28 verse 18. Sa verse 18 nasusulat, Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, Ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon kung isa sa alang-alang natin ang mga salitang, kung pinakinggan nyo sana ako. Ano ang dapat nating gawin sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa? Sasabihin ng Diyos, kung pinakinggan nyo sana ang aking mga salita na ibinigay ko sa inyo para iligtas ang buong sangkatauhan. Pag tayo sa langit, masasaksihan natin ang mga resulta ng mga sumunod at ng mga hindi. May mga magsisisi na hindi sila nakaunawa ni nagsikap ng higit pa. At may mga magtatamasa ng walang hanggang galak at kalwalhatian na nagniningning na parang mga bituin sa langit. Kaya pag inutusan ng Diyos ang kanyang mga anak na gawin ang isang bagay, laging may dahilan sa likod nito. Gaya ng tinanggap ng mga apostol ng Espiritu Santo ng unang ulan sa araw ng Pentecostes, dalawang libong taong nakalilipas. Masipag tayong manalangin at mangaral ng Ebanghelyo para ang Espiritu Santo ng huling ulan ay makapangyarihang bumaba sa atin. Buksan natin ang Ezekiel chapter 3. Tingnan natin ang Ezekiel chapter 3 verse 17. Chapter 3 verse 17 Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sambahayan ni Israel. Tuwing makakarinig ka ng salita mula sa aking bibig, bigyan mo sila ng babala mula sa akin. Kapag aking sinabi sa masama, ikaw ay tiyak na mamamatay. At hindi mo siya binigyan ng babala, o nagsalita ka man upang bigyan ng babala ang masama mula sa kanyang masamang landas upang iligtas ang kanyang buhay. Ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisingilin sa iyong kamay. Gayon man, kung iyong balaan ang masama at siya'y hindi tumalikod sa kanyang kasamaan o sa kanyang masamang lakad man, siya'y mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit iniligtas mo ang iyong buhay. Ibinigay sa atin ng Diyos ang misyon na maging mga bantay. Ipinag-uutos sa atin na ipangaral ang Ibanghelyo ng kaharian sa lahat ng tao. Sa paggising sa kanila na magsisi, tumalikod mula sa kanilang masasamang lakad at lumapit sa daan ng buhay. Sinabi ng Diyos, kung hindi sila makikinig sa iyo, kundi mamumuhay alinsunod sa kanilang katigasan ng ulo, sila ay magiging gaya ng asawa ni Lot at ng mga manugang ni Lot. man kung magsisisi sila, papatnubayan ko sila tungo sa daan ng pagpapala. Ang mensaheng ito ay nasa propesya ng Ezekiel chapter 3. Kaya sundin natin ang mga katuruan ni Naama at Ina. Ipinapangaral ang salita ng katotohanan sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Higit pa rito, nais kong hilingin sa lahat ng ating makalangit na kapamilya na mapagbiyayang ipangaral ang ibanghelyong ito sa mga kaawa-awang kaluluwa sa ibang mga bansa na hindi pa nakakarinig ng magandang balitang ito. Dahil pa ulit-ulit nang pinatototohanan ang Sabat, ang Pasko, at ang katotohanan tungkol sa makalangit na inang Jerusalem at Diyos Ama, si Satanas ay patuloy na nawawala ng espiritual na kapangyarihan. Kaya dapat nating papurihan at ipagmalaki ang Diyos sa lahat ng tao. Gaya ng ibinigay ng Diyos kay Noe ang eksaktong sukat ng daong, ipinapakita niya sa atin kung paano natin dapat na ipangaral ang Ibanghelyo. Sinasabi sa atin ng Diyos na, makinig man sila o hindi, ipaalam lang sa kanila ang lahat. Ako na ang bahala sa iba. Hinihiling ko sa inyo na iukit sa inyong mga puso na ito ang kalooban ng makalangit na ama at makalangit na ina. Hindi ba't ang pakikinig sa salita ng Diyos? Ay nangangahulugang pakikinig at pagsasagawa nito? Kung isasagawa natin ang mga salita ng Diyos, ipagkakaloob sa atin ng Diyos, ang mapagbiyayang resulta na kaligtasan, gaya ni Noe, at tagumpay gaya ni Gideon. Pag-inisip natin kung paano tinupad ng Diyos ang kanyang pangako kay Moises, at kung paano niya pinalaya ang mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipto, at pagkatapos ay inakay ang mga ito tungo sa lupain ng kanaan. Dapat nating iukit sa ating mga puso ang pangako na magiging parang ilog ang ating kapayapaan kung makikinig tayo sa salita ng Diyos. Buksan natin ang Isaiah chapter 60 verse 1. Ikaw ay bumangon, magliwanag ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Sapagkat narito, tatakpan ang lupa ng kadiliman at ng makapal na dilim ang mga bayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo. At ang mga bansa ay paruroon sa iyong liwanag at ng mga hari sa ningning ng iyong pagsikat. Imulat mo ang iyong mata sa palibot at ikaw ay tumingin. Silang lahat ay nagtitipon. Sila'y pumaroon sa iyo. Ang iyong mga anak na lalaki ay magmumula sa malayo at ang iyong mga anak na babae ay kakalungin. Hindi ba't ito ang dapat nating gawin ngayon? Buksan natin ang Isaiah chapter 49 verse 18. Chapter 49 verse 18. Imulat mo ang iyong mga mata sa palibot at tingnan mo Silang lahat ay nagtitipon. Sila'y lumalapit sa iyo. Habang ako'y nabubuhay, sabi ng Panginoon, silang lahat ay susuod mo na gaya ng panggayak, gaya ng ginagawa ng babaeng ikakasal. Bibigkisan mo silang lahat. Sapagkat ang iyong mga sira at mga gibang dako at ang iyong lupaing nawasak, tiyak na ngayon ikaw ay magiging totoong napakakipot para sa iyong mga mamamayan at silang lumamon sa iyo ay mapapalayo. Ang mga anak na ipinanganak sa panahon ng iyong kapanglawan ay magsasabi pa sa iyong pandinig, ang lugar ay napakakipot para sa akin, bigyan mo ako ng lugar na aking matitirahan. Nasusulat din dito na, silang lahat ay nagtitipon, sila'y lumalapit sa iyo. Sa pagdiriwang ng mga takdang kapistahan ng Diyos, kabilang ang araw ng Sabat na ipinagdiriwang natin ngayon, Huwag nating pabayaan kahit ang pinakamaliit na utos, kundi tapat na sundin ang lahat ng ito para muli tayong maipanganak na kawangis ang Diyos. Umaasa ako na magbabago tayo at maging mga kawangis ang Diyos. Tayo ay mga tunay na pinagpala. Lubos tayong nagpapasalamat para sa biyayang ibinigay sa araw ng Sabat at sa bagong tipan para sa pagpapala na magabayan natanggapin ang Diyos Ama at Diyos Ina at para sa katotohanan na napunta tayo sa Zion. Hindi natin dapat nasarilinin ang masayang balitang ito kundi patuloy na ipalaganap ito. Muli, nais kong hilingin sa lahat ng miyembro ng makalangit na pamilya na maranasan ang kapayapaan ng kaharian ng langit kahit habang naririto pa tayo sa lupa at bumalik sa ating makalangit na tahanan. Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.